Grabe, di pa nga dumadami itong kawayan na ito. Kinuha na ng kinuha yung kanyang labong, oh. Inulam na agad yung mga labong ng kawayan. Ayan, dami na pinagtanggalan ng mga labong dito. Hmm, ilinuto na agad yung uh, labong ng kawayan. Hindi pa nga lumalago masyado. Ayan, oh, oh, yung pinagtanggalan yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim agad yung tinanggal. Pero ayan, may tumutubo ulit na sumusunod ulit na labong. Ayan, oh, yung mga nag-uulam ng labong, mga idol, oh. Di na talaga nila pinalampas. Basta nakakita talaga ng labong, kinukuha kahit na di pa nga masyadong dumadami yung puno ng kawayan. Ayan, mga idol. Mm. Labong, masarap yan labong mga idol, pero kahit anong sarap kung hindi pa naman masyadong dumadami yung kawayan, ay wag naman sana nila muna kunin. Kinuha agad mga idol, oh. Di pa nga dumadami yung puno. Pero ano pang magagawa natin? Nakuha na agad yung mga labong, yung tinatawag na maliliit na anak ng kawayan. Hmm. At uh, sana naman paramihin nyo muna itong puno ng kawayan, mga idol, mga kaibigan na kumakain ng labong. Huwag nyo na muna sanang kunin ang mga tumutubong labong ng kawayan hanggat hindi pa dumadami. Para mangga ang kawayan kasi maraming gamit yan. Pwede natin gawing mga uh, pang uh, tukod sa mga kubo-kubo natin. Pwede natin gawing uh, papag yung mga upuan, yung mga higaan. Pwede na natin gawing uh, uh, <clears throat> tawag doon, mga uh, dingding. Marami pong gamit ng kawayan mga idol, mga kaibigan. Sana naman ay uh, palaguin nyo muna yung uh, kawayan para dumami bago kunin ang mga labong. Ay yan talaga namang uh, yung mga dumadaan dito. Hindi talaga nila pinapalampas ang mga uh, labong. Mm, porque masarap ang labong kahit na di pa uh, dumadami yung kawayan, kinukuha talaga. Ayan, oh. Shout out, shout out sa mga nag-uulam ng labong dyan. Thank you, thank you very much sa inyong patuloy na panonood sa aking mga video. Buhay Labong ang ating video for today. God bless you all and more, more, more blessing everyone.